Ming! Anong ginagawa mo dyan, Ming? Ano kaya hinahanap nito? Ano hinahanap mo dyan? Ah, may kakainin siyang ano, dahon. Ang gamot niya yan sa sarili niya. Ano, Ming? Anong hinahanap mo? Ah, may gamot ka sa sarili mo ah. Marunong ka manggamot ng halaman sa sarili mo eh. Ginagamot mo ng halaman yung sarili mo ah. Hmm. Ano, kilalang kilala niya yung kakainin niyang ah, ano, dahon. Alam na alam niya. Sambong yan eh. Hindi, hindi sambong yung kinakain niya. Yung dahon ng ano, hala, anong halaman ba to? Ah, kinakain niya. Hanap siya ng gamot sa sarili niya. Ano, Ming Ming? Meng Meng. Ano, Meng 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 Meng? Ano, Meng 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 Meng? Ano, Meng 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 Meng?